Ito ang babaeng talipandas na sa sobrang harot ay nabuntis ng aming kapitbahay na aso. So ano kaya ang mangyayari? Sabi ko sa kanya last time, last na pagbubuntis na yon, magpapahinga na siya, hindi na magbubuntis. E tumakas ng bahay. Oh, tama nga ang hinala ko, after six weeks, ayan na siya ngayon, laki ng tiyan.
Today is Sunday, October twenty-seven, twenty twenty-four. At gusto ko lang talagang i-vlog to kasi meron nangyari na hindi ko inaasahan. Ano ba? Ay, hindi ko gustong mangyari pero in-expect ko na nang mangyayari siya. Okay, so alam niyo naman lahat, nakapapanganak lang ni Ice, yung aking husky, may nangyari. So normally, di ba kasi ang aso, four to six months after niya manganak, pwede na siya magregla. Or nagre-regla na siya. So itong si Ice, mga four months after manganak, tama ba? Nagregla na. So lagi siyang ganyan. Tapos sabi nung mga ibang tao, hindi, hindi posible ang magregla kasi dapat six months or eight months. Ako hindi naniniwala. Kasi magpa five years na kami magkasama ni Ice. And lagi ko yan nakikita, kaya kabisado ko na yung aso ko na yan. Um, wala na kasi kaming male na dog dito. Yung asawa niya, uh, the day after manganak ni Ice, namatay. For some reasons, hindi namin alam si Lucas. Hindi ko talaga alam din kung ano yung kinamatay nun kasi sobrang biglaan. And hindi ko na rin nasugod sa vet kasi nga biglaan talaga. And hindi ko in-expect talaga na mamamatay siya. So wala na akong lalaki. So sabi ko, after nitong panganganak niya kila Polar at kila Panda, last na yon, na-rehome ko na yung dalawa, hindi ko na kasi kaya mag-alaga talaga ng dog. So sabi ko, focus na lang ako kay Ice, isang dog na lang. So after nun, sabi ko, hindi na kami magpa, hindi na siya manganganak, last na yon. Four months nga, niregla siya. So sabi ko, aba, niregla. Tapos ayun na, uh, nakailang takas siya sa bahay. Kasi yan si Ice, kapag niregla, gustong-gusto niya talaga tumakas. And kahit anong lock namin, makakagawa talaga siya ng paraan. Matalino siya, yung magbukas ka lang ng konti ng gate, inaabangan niya pala yun, tapos bigla na siyang ano. Tapos even yung mga lock ng mga gate namin, pinag-aaralan niya kung paano bubuksan. Nagugulat na lang ako na nabubuksan niya. So yun na nga, nung nireregla na siya, nakatakas siya. Pero sabi ko, hindi siguro yan mabubuntis kasi dumudugo pa eh. Normally, di ba, sa mga vet dyan, correct me if I'm wrong, pero ang tagal ko na rin itong inaaral, normally, uh, pa- magpa-positive lang na sa pagbubuntis ng aso, o after niya mangregla, yung last day ng pagreregla niya, bumilang ka ng nine to twelve days, saka ako ipapastad kapag gusto kong mag, mag, magkaroon ng baby siya. Nakaapat na batches na siya. Yung dalawa doon, ano, uh, takas, hindi sinasadya. So, dahil nakaapat na siya, gusto ko na siya mag-rest, magpahinga na sa panganganak. So, tapos na. Hindi, hindi ko pa lang siya napapaspay, pero, ano, uh, dapat last na yon. So, nakatakas siya. After pa noon, sinara na namin yung pinto sa baba. Meron kasi kaming pinto sa baba na hindi pa masyadong maayos. Pero tinali na namin yun ng alambre. Tapos ang galing niya, nabuksan niya pa rin yung pinto and eventually nakatakas siya dalawang beses. Pero hindi pa rin ako worried kasi nga, sabi ko, ano naman, uh, may regla pa siya that time. Dumudugo pa eh. Tapos one time, nakita yan ni mama na may kasama siya, pabalik na dito, may kasama siya na pitbull <laughs> na lalaki. So para silang mag-best friend. So sabi ni mama, mag, oh, mag, naglalakad, nakita daw na kapitbahay namin, naglalakad may kasamang pitbull. So yung pitbull na yun, pakawala lang din yan dyan, pagala-gala lang din yan siya dyan. So minsan, nilalakad ko siya, pag nilalakad ko siya, nakikita ko yung pitbull, nakikita kami niyan. Tapos para silang mag-friends, hindi sila nag-aaway. Sabi ko, imposible siguro mabuntis. So mga two weeks ago, hindi kumakain si Ice talaga. Uh, three days bago kumain. Eh normally, ganyan siya pagbuntis. Tapos tulog ng tulog. As in, tulog siya ng tulog. Medyo naiisip ko na, sabi ko, gantong-ganto si Ice pag nabubuntis eh. Pero imposible naman kasi may regla siya nung nakatakas siya. Okay, so ito na nga, kagabi. Dito nyo malalaman na expert talaga ako pagdating sa aso.
<laughs> Kagabi, sabi nung uh, asawa ng kuya ko, bumisita dito, sabi niya, oh, ang ganda-ganda ni Ice, ang taba. Si Ice kasi, pag nagbubuntis yan, ang ganda-ganda niya. Kapag magtasa niya magregla, tapos nagbubuntis, ang ganda-ganda niyan. Pag nanganganak na siya, pumapangit siya, para siya nagiging kambing. <laughs> Pero ngayon, ang ganda-ganda niya, sabi nung uh, hipag ko, ang ganda-ganda naman ni Ice, ang taba. Tapos ang dami na nakaka-notice sa kanya. Tapos sabi ko, sandali lang. Tapos nung, eto na yung pinaka nag-confirm, pinakain ko na siya mga around six thirty ng dinner. Mga around ten, nangangalabit siya. Tapos pupunta sa kitchen, nung sinundan ko, naghahalongkat ng mga basura, basurahan, ibig sabihin nagugutom siya. Eh di kumuha ako ng chicken, nagluto ako ng chicken, tapos pinakain ko sa kanya. So kumain siya. Sabi ko, ba't biglang kain ng kain? Tapos mga around twelve thirty ng midnight, kinakalabit na naman ako. So kinuha ko yung fish, binigay ko sa kanya, tatlong malalaki, kinain ulit. Tapos ang ginawa ko, sabi ko, weird. After niya nung hindi siya nagkakakain, ngayon kain siya ng kain. Tapos ang ginawa ko, hinawakan ko yung tiyan. Tapos sabi ko, Ice, yung tiyan mo, hindi ito basta-basta tiyan lang. May laman to. Hindi pa rin talaga <laughs> clinically confirmed kasi hindi ko pa naman pinapa-ultrasound. Pero malalaman nyo yan, i-vlog ko ulit two weeks from now kasi binilang ko. Simula nung time na nakatakas siya. May buti na document ko yon. Yan yung maganda sa nagba-vlog ko. Na-document ko na nakatakas siya. Tapos binilang ko, six weeks na yon ngayon. So ibig sabihin, ika-anim na linggo niya ngayon. And normally, ang dog kapag buntis, hindi mo yan mapapansin first to fifth week. Sa sixth week, biglang lolobo ang tiyan niya. So ngayon, malaki ang tiyan ni Ice. Sabi ko, confirm. At ang tatay nito, sigurado ko yung pitbull. So two weeks from now, abangan nyo na itong si Ice, makikita ninyo, sigurado ako manganganak to. Pag hindi to nanganak, eh di mali ako. Hindi pala ako expert. Yun lang yun. <laughs> Pero pag nanganak to, expert ako. <laughs> Kabisado ko na yung mga dog sa um, ilang taon kong pag-aaso at nagbe-breed talaga ako. Ayan. So ngayon, hindi ko lang alam kasi first time, ayoko talagang magkaroon ng mixed breed. Uh, puro pure yung mga dogs namin. Hindi ako sa ano sa Aspin ha, don't get me wrong. I can also take care of Aspin. Actually, nagkaroon din kami ng Aspin ilang beses din. So, okay sa akin yun. Kaya lang hindi na ako nag-aalaga kasi nga, uh, hiniwalay ko na nga yung Golden Retriever eh. Yung Golden Retriever namin nasa Antipolo na. Tapos ito si Ice dito sa akin sa Morong. Ang reason is ayoko nga magkaroon ng mix. Kasi nga ganito yan. Uh, sabi ng mga tao, oh, ba't ayaw mo ng mix? Ibig sabihin hindi ka dog lover, binibenta mo lang. Guys, ganito. Yung pagbebenta ko ng dog, parang hobby ko na lang siya. Pero hindi ko siya binibenta talaga for business. Kasi kung business talaga, mahal dapat. Kasi yung pagbenta ko sa kanila, bayad lang yun sa ano, pag-aalaga mo. Kasi guys, ganito, pagka meron akong asong buntis, at uh, pag alam ko na buntis, first week pa, first month pa lang, ano na yan, kompleto na yan ng vitamins sa pangbuntis, para sa mga baby, nagpe-prepare na ako ng uh, papaanakan yan. Tapos yung mga baby niyan, bakuna, uh, alagang-alaga sa bakuna, sa vet. So gumagastos ka talaga ng malaki. So halimbawa na ibenta mo yung dog ng twenty thousand, hindi ka kumita doon. Actually, abonado ka pa. <laughs> Kasi kaya ka abonado, sa, bilangin nyo lahat ng ginastos nyo at pagod at puyat sa pag-aalaga simula ng buntis. Kaya hindi ako nagbe-breed for business. So last time yung mga puppy niya, mga kaibigan ko yung kumuha. Tapos minimal lang talaga yung hiningi ko para lang talaga sa mga bakuna. So ngayon, first time ko magkakaroon ng mga fur babies na mix. At kung tama ang hinala namin na yung pitbull talaga ang nakagalaw sa kanya, So, Pitsky. So, papakita ko sa inyo si Ice.
So ayan si Ice, tulog na siya ng tulog, tsaka kain ng kain. So pansinin nyo, hindi lang masyadong kita dito kasi mabalahibo eh. Pero pansinin nyo, may kurba talaga yung tiyan niyan.
Ice.
Magkita-kita na lang tayo sa susunod na vlog.
Ang laki ng tiyan, buntis.
Doon tayo magkakaalaman pag nakita nyo nanganak na si Ice. See you!